Sira eh. Gusto mo sirain ko na lagi.
Di sira na yan.
Sirain ko na lagi yan. Sira eh. Gusto mo sirain ko na lagi yan.
Di sira na yan.
Bunga ngayon na sum... Malis ka rito! Malis ka!
Ano, si Papa. Tawag ka.
Bakit daw?
Halika nga rito.
Tawag ka.
Ano nangyayari na naman sa'yo?
Bakit?
Ano bakit? Ano bakit?
Ano lang ako sa taas.
Ha?
Sa taas lang ako.
Sa taas ka nga daw eh. Ano yung inaano ni Annalyn sa'yo?
Na ano?
Di ka na talaga nagbabago? Alam mo maraming package dun eh. Maraming ano dun eh. Hindi mo man lang daw siya tinulungan.
Di mo ako tinulungan eh. Pag akyat pa lang dito eh.
Tinulungan naman kita kanina.
Tinulungan, hindi nga eh.
Bakit nagiging ganyan ka? Ah, puro ka cellphone dito eh. Wala ka nang gina anong ginagawa niya?
Nagsiselfon, Papa.
Oh, nagsiselfone ka na nagsiselfone.
Wala.
Hindi mo man lang siya tinulungan dun.
Kahit sino-sino nagkakachat niya.
Alam mo ang bigat-bigat nun.
Eh, tinulungan ko siya kanina. Yung iba, binuhat ko naman yung iba.
Tinulungan, di mo nga ako tin... Oh, hindi mo nga ako tinulungan.
Ba't cellphone ka na cellphone? Nag-cellphone ka ba kanina?
Wala. Paano magsi-cellphone eh? Sira na nga yung cellphone ko.
Ano nagisira? Puro ka lagi. Dahilan mo lagi sira eh. Gusto mo sirain ko na lagi.
Di sira na yan.
Sirain ko na lagi yan. Sira eh. Gusto mo sirain ko na lagi yan.
Di sira na yan.
Cellphone ka na cellphone, di mo man lang tulungan yung tao. Alam mo babae yan.
Wala nga, sira na nga yung cellphone. Hindi na nga ako si cellphone. Wala, sira na yan.
Sira, umaandar pa.
Sira umaandar?
Wala, hindi na gumagana. Sira na nga yan.
Hindi yung gumagana.
Sabi ko sa'yo eh.
Pag may cellphone siya, ganyan siya.
Tapos, ako pa naglinis dito sa loob.
Lagi ka cellphone, wala kang ginawa dito kundi mag-cellphone. Malalaki ng package no, babae ang mga yan. Hindi mo man lang ano.
Tinulungan naman kita kanina, di ba yung iba binuhat ko naman.
Hindi mo nga ako tinulungan eh.
Saka sira na yung cellphone na yan. Sira na yan.
Sira. Nakikita kita.
Hawak-hawak ko lang yan,
Kailan
Nag...
pero sira.
nasira pa yung cellphone mo na yan?
Kagabi pa yan sira. Hawak-hawak ko lang.
Oh, kagabi pa pala sira eh. Ba't gawak mo pa rin kung sira na?
Eh wala lang, siyempre, inaano ko, baka sakaling gumana pa.
Lagi ka cellphone na cellphone ha?
Wala na nga, hindi nga ako nagsiselfone, sira na nga yan kagabi pa. Hindi nga ako nakapag-live kagabi, hindi ako nakapag-upload eh, dahil wala na, sira na nga yung cellphone.
Sumbungan kayo na sum... Malis ka rito! Malis ka! So hello, what's up mga kausno? It's me, Jovan David Official here. So ngayon, kailangan ko talang, talagang gawin to. Ano ba nangyari, Leng? Ano nangyari?
Nasira cellphone niya.
Sira yung cellphone niya.
Nasira yung?
Okay, okay pa naman pero sira.
Yung cellphone niya.
Sira. So hindi siya makakapag-live, hindi siya makakapag-video, makakapag-upload ng mga vlogs.
Gumagana pa. Hindi.
So ngayon, syempre, bibigyan, actually bibigyan kita ng, bibigyan ko siya ng cellphone. So, syempre, ang kailangan ko muna gawin, titignan natin yung reaction. I-prank, ipa-prank muna namin siya mga kausno. So, ngayon, akyatin mo sa taas, pinapatawag ko kunwari.
Akit.
Tapos galit na galit ako. Dahil hindi ka tinulungan sa pag-aano, ha?
Ah, okay.
Sa pag, <laughs> sa pagligpit ng mga package, ha?
<laughs> Sige. Ah, sige. Tawagin ko na.
Pweng, ayos ka. Ikaw naman, doon ka lang banda, ha? Simple mo lang yung camera, ha? Alright, sige.
Tawagin ko na.
Sige.
Dito lang ako.
Di, usog ka na konti ron para hindi tayo. Dalihan mo lang, ha?
Ah.
Dalihan mo. <laughs> Joke lang. Joke lang, Ber.
<laughs> It's a prank. Joke lang, galit ka. <laughs> Ano pakiramdam mo? Ano, bakit? Bakit ka? <laughs> Gulat ka sa akin? Ah, nagulat ka?
Ano, umiiyak?
<laughs> Gago, iyak siya. Akin na yung cellphone niya. Kunin mo lang. Gago. Gago, bakit?
Umiiyak.
Gago! Naiyak na. Gago, it's a prank lang, ter. Prank lang, bakit? Ano ba nangyari?
Umiiyak.
Bakit ba to? Sira na ba to? Ha?
Sira na yan.
Tingnan mo, naiyak si Buster. Gago totoo. Tingnan nga, ter. Ayan, naiyak gagi. Ano ba nangyari sa'yo? Ba't cellphone ka na ng cellphone niya totoo? Tinulungan ka naman pala.
<laughs> Ah, tinulungan ako.
Tinulungan ka. <laughs> Gago talaga to. Bakit ano? Hindi, sinabi kasi namin sira daw to.
Prank.
Ano ba nangyari dito?
Ano, nakatulog ako kahapon sa labas na nalaglag ata.
Nasira. Nasira. Ah, so dahil sira yan, eto, bibigyan ito ng bago.
Ay.
Eh!
Ano?
Oo nga!
Akin na to.
Sa'yo yan! Oh, sira na kasi yung cellphone niya, guys. <laughs> Sorry, Taro, it's a prank. Pero, nagulat ka, ano reaction mo? Nagalit ako.
Siyempre, akala ko galit ka sa akin eh.
Ah?
Akala ko galit ka.
<laughs> Prank lang. So, nagulat ka. Nagulat ka sa akin. Oh, ayan, bibigay ko sa cellphone na yan. Oh, eto, wala na to, ha? Sira na, ha? Oh, tignan mo. Sige, buksan mo. Unboxing mo. Wow. <laughs> Bago yan, Ter. Wow! Ayan, oh. Wow, oh, putang ina, solid, ah. Wow! Ay, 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 ay. Maganda. Maganda.
Maganda to.
Oh, tingnan mo nga. Tingnan mo muna. Di mo lang buksan.
Wow!
Wow!
Ay, wow, ang ganda.
Uy, buksan mo, buksan mo. Oh, buksan mo.
Tatlong camera, no?
Oh. Wow! Tangina, brand new!
Brand new, ah.
Wow! Oh. Tingnan mo, buksan mo, buksan mo. Tanggalin natin to, tanggalin natin to.
Wow!
Ah, buksan mo, buksan mo, buksan.
Saan mo?
Wow!
Salamat, Papa Juban.
Deserve mo yan, deserve mo.
Akala ko galit ka sa akin eh.
<laughs> Kala mo ano?
Akala ko galit ka.
Ba't naiyak ka? Ano, uh, ayan, meron na rin yan ditong ano, mga kasama, mga ano, charger.
Eh, siyempre.
Ayan na, may case na rin. Ayan, para ka naka-iPhone fourteen niya, may case, may charger. O, ayan, sa, para sa iyo. Magpakabait ka lang.
Ay, maraming salamat.
Ha? Ano masasabi mo?
Siyempre, unang-una, maraming maraming salamat sa'yo. Dahil binigyan mo pa ako ng cellphone, kahit nagsiselfone-cellphone na ako.
Mm. Mm.
Pero sira na talaga yung kagabi pa.
Ah, kagabi. Hindi, alam ko naman sinabi sa akin ni Analeng.
Oo, sira na yun.
Pero okay yan, maganda.
Oo, tama. Mas maganda to. Latest to eh.
Oo, maganda.
Oo, maraming maraming salamat, Papa Juban, dito ha. May gagamitin na ako.
Hmm, okay na yan. Oh, para kahit pa paano, may magagamitin ka.
Oo. Maganda to pang ano, pang...
Oo, babae ka naman babae dyan, ha?
Hindi, pang pang vlog lang to.
Okay, ganda.
Hindi to pang ano.
Ayun, maraming maraming.
Ayan. Okay. Goods!
Maraming maraming salamat.
<laughs> O, yung boses ko kayo, wala yan. <laughs> Goods! Peace bang. Magsipag ka mag-upload kasi napansin ko rin guys, ah, yung cellphone niya kasi na to, pangit na rin kasi talaga actually pag nagagawa ng video tsaka pag nagla-live, ang pangit na tignan. So ngayon, ito, binili natin siya mas mag binigyan natin siya mas maganda at bagong cellphone. Mas okay yan. So ano, goods? Ha?
Maraming salamat, Papa Juban, ah.
Okay na. <laughs> Goods!
Mahal kaya nito.
Ah, okay yan. Walang mahal-mahal basta pagkaibigan.
Ah.
Maraming salamat, Papa Juban, ah.
Goods yan.